Ayan guys, nandyan na nga kami niyan. Ayan na oh, nagpusing-pusing na si Lisa. <laughs> Ayan, may boses yan. Kaya lang tinanggalan ko, sobrang video okay dyan. Hindi pa pala, nandyan pa kami sa highway. Yung mag-video okay kasi, isinabay-sabay ko yan kaya tinanggalan ko lahat ng boses. Nandyan pa kami sa bayan yan. Nag-aantay kami ng sundo kasi susunduin kami dyan. Dadaanan daw kami dyan. Medyo matagal din kami nag-antay dyan. At anong oras kami umalis? 4. 4 na mahigit kami umalis. Madilim pa. Kaya, ayan. Video-video muna. Ano, para makapag-upload. <laughs> Ayan, nag-video-video muna ako dyan dahil marami tayong anuhin, mga <laughs> obligasyon. Ayan na, oh. Pakita ko sa inyo kung saang lugar kami. Ayan, diba? Madilim pa. <laughs> Madilim pa kasi maaga kami umalis talaga dahil kailangan daw maaga. Yun pala, umaga na talaga dumaan, maliwanag na. Maliwanag na dumating yung sundo namin dyan. Ayan, kung nakita nyo, madilim pang taas. Yan. Sa baba pa lang ang liwanag. <laughs> Nag-video-video muna ang mother. Ang mudra nila ay nag-video-video muna at para makakuha tayo ng mai-content. <laughs> Ayan oh. Nasa bayan kami niyan. Yan. Alam nyo ba yung ang sinakyan namin ng mula doon sa amin, sa labasan? Kasi nga ang hirap talaga sumakay sa amin pag madaling araw, no? Yung jeep, pa isa-isa lang. So nag-ano kami, nag-arkila kami na, ay nag-ano kami ng tricycle. Dito naman dito sa Toda, ang hirap. Ang hirap dito sa Toda mag-ano dahil paputol-putol yung ano nila. Hanggang Caltex lang daw. Tapos syempre Caltex to bayan, hindi, hanap ka na naman na masakyan. E di sabi ko wag na. Doon kami sa Kolorum. <laughs> May nag-alok na sa amin ng Kolorum eh. Eh, tinawag nung may Toda kasi may pila dito. So tinawag. Sinita siguro yon. Tapos, yun. Eh, umalis na yon. Eh, nilapitan ko noon. Lumapit ako doon sa may Toda. Eh, yun nga, paputol-putol. Hindi naman sila magdiretso ng bayan. So, sabi ko, tara, sundan natin <laughs> yung kolorum. <laughs> Tapos yun nga, na ano nga namin, naabutan namin kasi hinay-hinay din siya kuan, paandar kay siyempre alam niya nakasunod kami. So ayun na, pinasakay kami. Inano na kung magkano, eh, nagkasundo na sa presyo. Sus Maria, sobrang bagal ng tricycle. Nagbulong-bulungan na tong mga <laughs> anak ko kay ano, nagmamadali daw. Naunahan pa kami ng jeep. <laughs> Samantalang wala pa yung jeep dun eh. Aba, dumaan na sa amin yung jeep. Nakabalik na yung jeep, naunahan pa kami ng jeep. Sobrang bagal. Yun pala, yung driver pala may kapansanan. Hindi namin alam na. Yung asawa ko lang nakaalam kasi doon kami sa loob eh. Sa loob kami nung sidecar. <laughs> Tapos, ayun, nalaman namin na nandun na kami sa bayan, sinabi ng asawa ko kasi nag-aangal nga tong mga kasama ko, sobrang bagal nga. Eh, nagmamadali nga daw ko, no? Tapos naunahan pa kami ng <laughs> jeep. Siyempre, hindi namin alam na may kapansanan pala yung paa. Siguro di niya mapabulhot o takbo, <laughs> ano pa. Ewan, doon ba yun sa paa? Parang doon naman yun sa kamay yung pabilis eh. <laughs> Di, sabi naman namin, ah, kaya pala. Pero talagang siguro sadya lang talaga mabagal yung tricycle niya kasi hindi naman talaga pampasahero. Parang ano lang, ewan ko. <laughs> Buti na lang, okay lang din naman na mabagal kasi wala pa naman nag-antay sa amin. Kami naman pala mag-antay. Pero okay lang, siyempre kami ang mag-antay. <laughs> Kaya sila mag-antay, nakakaya no. Di, ayun. Na ano nga kami kasi sobrang bagal nga. So, move na tayo doon. <laughs> Nandito na kami sa jeep guys. So, ano na. Papunta na kami niya ng Bulacan. Ayan. Bulacan, probinsya talaga siya kasi walang ano, walang signal. Walang signal doon. Ewan ko ba? Pwede lang doon wifi, kaya lang ang tawag dito, mag-stay ka lang, kung saan ka naki-connect ng wifi, mag-stay ka lang din doon kasi kung lumakad ka pa ng ano, malayo-layo, katulad noon, hanap kami ng hanap ng anak ko. <laughs> Kaya nagpapahuli, di alam.
Kung saan kami, no? Di, nagpa-connect din siya ng wifi dahil wala nga, hindi nga gumagana data doon kahit mag-load ka. Di, nakakonect din siya doon kung saan siya nakapwesto. Nakakonect din kami kung saan kami nakapwesto. Ayun, hindi kami magpang-abot na may contact. Kailangan isa sa amin maglakad. Eh, kahit naman na siya may wifi, kami walang wifi. So, hindi rin niya kami makontak. So, ang tagal. Ang tagal namin naghanapan, guys. Grabe. Nga isang oras siguro mahigit. Kaya lalong nangitim kami ng anak kong bunso. Sa sobrang init namin naglakad-lakad sa kalsada. No, di namin alam kasi may flag doon eh. Palatandaan kung anong may kulay orange, may kulay green, may blue. Yun pala, nandoon siya sa kadulo-duluhan na may kulay blue na flag. Yung bunso ko, <laughs> hiritang-hirita na. <laughs> Akala ko nga, uminto na yung bunso ko, ako na lang ang naghahanap. So, nagpang-abot kami doon sa dulo. Ngingisi-ngisi na yung anak ko hinahanap, nga bad trip na bad trip na kami. <laughs> Sobrang init ba naman, palakad-lakad kami, ganyan, oh. Ganyan kainit. Lakad-lakad kami sa ganyang kalsada din. Yung kalsada nila doon, ano lang, yan, ganyan, rough road lang. So, yung, ano, yung sasakyan talaga, ano, saka maalikabok. Yung sasakyan, tatalon-talon, yung jeep na inano nila, no? Talon-talon talaga. Kaya yun, nandun na, nagpang-abot na kami. Di ba? Bad trip. Bad trip ang Mudra kasi sa sobrang init. Move on na tayo doon. Ayan na. Nandiyan na kami, oh. Nandiyan na kami sa cottage yan. Ayan, papunta na kami sa dagat. Ay, hindi pa pala. Kakarating lang pala namin yan. Kakarating lang namin yan. Mga suot pa namin yung damit eh. Yung pantaas. Ayan nga, nakadoble ako kasi yung pangilalim ko, yan yung panligo ko. Yung pantaas ko, pang-uwi ko yan. Kaya pwede siya i-open lang eh. Yan ang pang-uwi ko. Yung apat suot ko dyan. Dinoble ko lang din yung cycling ko na pangligo. Na parang ano. Basta fit yun. Yan gusto ko baka may ano eh. Baka mamaya may linta doon. <laughs> Pasok sa puki. <laughs> Nanigurado. Maganda kasi yung ganun, magsuot ka talaga ng fit, no? Ayan na kami sa mga cottage, oh. Karating na kami dyan. Ang dami pa siyang bakante, guys, kasi 6 pa lang yan ng umaga. 6 pa lang kami nandyan. Maaga pa yan.
6 pero maaraw na, no? Ayan. Maaga pa kami. Oh, 6 pa ba yan? O ano? Parang hindi na. Basta 6 kami dumating. Sobrang ano pa, sobrang umaga pa. Kaya wala pa gaano. Kahit yan, oh, maaga pa yan, wala pa ganong tao. Ayan, papala ano na kami sa tubig. Papalusob na. Huh. Ayan, saka mapapansin nyo, wala pa gaano tao dyan, oh, sa harap. Ay, mga dulo-dulo pa lang may mga tao. Ayan, ganyan. Tapos, pag bandang ano na niyan, tanghali, siguro maano ko yun sa, ano na, part 2 na, part 2. Gawa tayo ng part 2 dito. Ayan. Hindi pa. Pag part 2 nito, marami na kayong makikitang tao. Siksikan na, tsaka medyo malabo na ang tubig pag bandang tanghali na. Ayan, ang linaw pa niya ngayon. Green-green pa. Pero mama, bandang tanghali na, hindi na. Ayan. Nag-video-video pa. <laughs> Maya-maya lang lulusob na yan. Ayan, ngingisi na si Pango. <laughs> Ngingisi-ngisi na. Ayan, oh. Mababaw lang siya, guys, kasi ano, tawag dito. Sinadya kasi yan ng boss nila eh. Ano yan, guys, talaga parang sumama lang kami kasi sa ano, sa trabaho ng asawa ko. Kaya sumama lang kami dyan. Oh, ayan na, naligo na. Alam, sayang kasi hindi nyo narinig yung sinasabi ko dyan. May sinasabi ako dyan eh. Ang dami kong sinabi dyan. <laughs> Kaya lang, kailangan ko siyang i-mute. Sobrang videoke kasi. I-mute ko nung pag-umpisa. Na-mute pala lahat talaga. Hindi pala magkakaroon ng voice yung iba. Ayan, pwede kong lagyan ng voice yan. Siguro i-short ko yan. Or isolo ko siya ng ano, isolo ko siya ng upload. Pwedeng isolo ko siya ng upload kasi walang video okay naririnig dyan eh. Voice, boses ko lang. Sa boses ng, parang boses ko lang ang naririnig dyan. Yung video kasi medyo malayo na kami sa videoke. Nandun lang sa tawid yung videoke eh. Ayan. Mga 3 minutes ata ayan. Mahaba rin naman yan. Yung ligo-ligo ko. <laughs> Sarap na sarap pa ako pagligo dyan dahil ano, malinis pa yung tubig.
At sobrang sobrang lamig. Grabe, ang lamig ng tubig dyan. Ang sarap maligo, grabe. First time kong maligo dito ng ilog sa Maynila. First time ko siyang nagawang maligo dahil yun nga, hindi ako mahilig sumama sa mga ano-ano ng asawa ko. Ayan. Dati rin, nag-ano rin sila, ganyan. Kaya lang swimming pool. Swimming pool kasi yun. Pero mas maganda itong ilog kasi kahit papaano. Halimbawa, mayroong ano, di mo maiwasan na may ihi dyan eh. May ihi man dyan, ang tawag dito, naaanod lang, di ba? Dumadaliw. Medyo may kalakasan naman din ng ano niya, alon konti. Pero hindi talaga tulad ng dagat na malakas ang alon, no? Ayan. Yun lang ang kainaman dyan pag naligo ka sa ilog, hindi tulad ng swimming pool. Eh, naku. Sabihin mo hindi ka umiihi dyan. So, imposibleng hindi umiihi. Aahon ka pa ba para umihi? So, may umiihi talaga dyan. Yan, uihi ka man dyan, okay lang kasi ilog naman. Saka sobrang lapad ng ilog niya, oh. Napapansin nyo, ang lapad ng ilog, kala mo dagat. Sobrang lapad. Tapos ang sarap ng tubig kasi galing bukid, no? Galing bukid talaga yung tubig. Sobrang lamig, ang sarap. Naku, parang ayaw mo nang umahon. Lalo pag galing, galing ka sa init, no? Eh, ngayon, di ba ang init ng panahon? Ayan, ang init ng panahon ngayon. So, parang gusto mo maglublob ng maglublob lang dyan. Lalo't malamig na. So, kala mo nilagyan ng ano. Parang may yelong onte, yung ganon. Yan, tingnan mo, nakikita mo yan, ang linaw, oh. Ayan, yan yung mga anak ko. Ako naman ang nag-video. Lumalayo sa camera. <laughs> Mga kuwan tong batang ito eh. Lumalayo, tingnan mo, lumalayo. Ah, tatlo yan sila. Yung isa anak ng kumare ko yan. Naya nitong isa. Ano lang talaga yung dala kong anak, dalawa. Tapos yung isa, magmotor lang sila. May kasama kasi siya, kaya habol sila. Yun yung hinahanap namin na sobrang init na ewan ko sa kanya. Kaya ayaw ko talaga ng ano, dapat talaga sabay-sabay. Eh hindi, susunod na lang. Yun nangyari susunod, di ba? Bad trip. <laughs> Ayan oh, nakita niyo anino ko. So, lumalapit ako sa kanila, lumalayo naman sila. Ang lalapad ng bato dyan, guys.
Hindi naman naliligo ako, dala ko yung shoulder bag ko na nandyan lang, nakalapag sa ano, nakalapag dyan sa bato. Kasi sabi naman ng anak ko, iwanan ko lang daw doon sa ano, may house, parang semi, ay, yung kubo ba? Bukod doon sa cottage, may kubo pa talaga na may ano, bakod. Siyempre lahat ng gamit, mga kasama ng asawa ko nandoon. Basta lahat ng gamit nandoon. So ikaw na may mga dala kang gadget, may dala kang ano, siyempre di kang pawala ng pera, no? So ikaw, ilalapag mo ba doon? Ilalapag mo doon, alam mo namang hindi na secured yung lugar. Daming tao. So, dala-dala ko yung ano ko. Ito naman mga anak ko, iwan ko lang daw. Sabi ko, hindi pwede. Kasi ayoko manisi. <laughs> Kung gusto mong safety ang gamit mo, bitbitin mo. Ganun ako guys. Basta lahat ng importante. Maliit lang naman yun eh. Shoulder bag lang. Lahat ng importante nandun. Nandun sa bag ko. Lahat, pati wallet na asawa ko. Doon, nilagay nila sa akin. Pati cellphone ng anak ko nilagay din. Susunod, ang bigat na. Kahit maliit lang yun, mabigat. Kasi may ano pa. May power bank pa. <laughs> Nagdala ako ng power bank. Useless lang din naman. Walang ano, ang gumamit yung anak ko. Eh, wala namang data, di ba? Yung load ko na sayang lang. Siyempre, pag uwi namin. Nagamit ko lang siya nung nag-live ako saglit. Mga 18 minutes yata yun. Doon sa jeep. Tapos nawala. Wala na data. Tapos, nagamit ko siya ulit guys nung pauwi na, nung premiere ko, yun, nagamit ko siya ulit. Diba? Yun. Kaya lang hindi talaga siya naubos kasi nakauwi na kami dito sa bahay. Ayan, asawa ko yun. Ayan, wala na yung mga anak ko. Nandun na sa dulong-dulo na, oh. Ayun na, oh. Yan, wala na tao dyan. Wala pa tao dyan. Kasi nga umaga pa yan. Pero maya-maya yan, mga tanghali. Wala na din yan. Yan, thank you for watching guys.